Hello mga kabang, samahan niyo ako. Pupunta tayo ng palengke para bumili ng manok pang adobo kasi namimiss ko. Ayan na, ready na yung driver kong sweet lover na handang mag-drive para sa akin. Char! Papunta na tayo ng palengke. At yun, oh, tingnan nyo yung clouds. Ang ganda-ganda. Nakikita nyo, ang nakikita ko. Ito pala, nadadaanan natin yung mga estudyante. Dati sinasabi ko, ay sana makatapos na ako ng pag-aaral para makapagtrabaho ko. At nung nagtrabaho na ako, parang ayaw ko na, parang gusto ko nang bumalik mag-aral. Ayan na, ito na pala tayo sa palengke. Ayan, nakita ko pala yung pusa. Ang kawawa naman. Ayan na, nagtanong na ako kay ate kung magkano ang kilo at sabi niya one eighty daw yung kilo. Kaya konti lang binili ko kasi ayaw naman ng partner ko ng manok. Ewan ko ba kung bakit ayaw niya. Kaya sa halagang one ten lang ang binili kong manok. Ayan na, nakabili na tayo. At nung bumaba ako, may nakita akong isang kamatis, pinulot ko. Sayang naman, hugasan lang, di ba? At ayan, parang naglilihi na ata ako. Gusto kong kumain ng mangga. At ang mahal ng mangga, ha. Dalawang piraso, twenty-one daw. Sabi ko, pwede twenty na lang. Ay, nakatawad pa na isang piso. <laughs> Ayan na, nakabili na tayo ng tinapay at bibili naman din tayo ng tinapay para sa agahan. Dito talaga ako bumibili sa kanila ng tinapay at saka hapon na to kaya wala na silang masyadong tinapay. Dito ako laging bumibili kasi nakamura ka na, masarap pa. Ayan na, tapos na tayo nakabili ng tinapay pang agahan. Ayan na, pauwi na kami. At ito pala yung mga paggawaan ng mga hollow blocks dito sa Bulacan.
Kan.
Ayan na, nakauwi na ako at saka maglilinis na tayo ng manok para makapagluto na tayo.
Hiwain lang natin to. Ulitin lang din natin to pag paghiwa-hiwain lang natin ulit. Paghiwalayin lang natin ulit. Kasi yung ano, hindi siya naghiwalay. Hiwalayin lang natin kasi yung pag-slice ng uh, breast meat na lang yung inano ko man kasi mas maraming laman eh. Ito ulit. Ang manok. Tanggalin lang natin to. Itong parang mga ano, kaway. Tapos ito yung magiging oil natin. Ito siya yung magiging oil. Lagyan natin siyang oil.
Pagkatapos ko palang hugasan, lalagyan ko ng asin yung manok at saka ibabad ko konti para mawala yung langsa. Ganun lang talaga ako, binababad ko kahit mga isda, karne, at saka huhugasan ko siya ulit. Ayan na, niready ko na ang ating mga materyales, sibuyas at saka bawang. Ayan na, mainit na. At yung mga taba-taba ng manok, yan yung gagawin kong mantika para igisa natin sa ating mga materyales. Yung bawang at saka sibuyas.
Ayan na, imikos-mekos lang natin yung tabako, char.
O ayan na, lumabas na yung mga taba kasi nag-change skin na siya. Char. Pagkatapos na imikos-mikos, ilagay na po natin yung mga manok. Hindi pala manok, karneng manok. Kasi pag manok, baka tumakbo pa sa kapitbahay. Pagkatapos mong ilagay, imikos-mikos mo lang. Katulad ng pagmekos-mekos niya sa'yo. Pala, binidyohan ko lang yung Diyosawa ko para makita niyo kung ano lang ang ginagawa niya. Nag-aantay yan sa akin ba? Kasi gutom na daw siya. Kaya na binuksan ko na at hindi niyo nakita yon, di ba? Bago ko siya lagyan, kailangan puti na lahat, wala na yung dugo-dugo. Kaya na nilagay ko, nilagyan ko na ng paminta, nilagyan ko na ng dahon ng laurel at ang pangpalason, yung magic na walang sarap. Char. At nilagay ko na din yung toyo na kasing toyo mo. Ayan na, sinunod ko naman yung suka na maraming sili. At hindi na ako nakapagtiis. Ang ingay ng aso. Ayan na, nilagyan ko din pala ng kalahating baso ng tubig. At pakulo lang natin hanggang mag parang sticky na yung sabaw niya. At imikos-mekos lang natin at takpan at antayin ng three hundred sixty-five days. Pagkatapos pala ng three hundred sixty-five days, ayan na, kumukulo na at imikos-mekos natin. At hanggang mawala na talaga yung sabaw. At nilagyan ko ng sili. Isang sili lang kasi ayaw din niya ng maanghang kasi umiinit daw yung puwet niya. Pala si Dong Paquito, sinusunog niya yung karton ng egg kasi nawawala yung mga lamok niyan. At ayan, magkaiba pala kami ng plato ng Diyosawa ko. Ayan na.
I-ready ko muna yung baon niya para sa trabaho bago niya ubusin yung kanin. Char. Ayan na pala, luto ng ating adobo. At kakain na tayo. Kumuha na kayo ng kanin nyo. At kakain na tayo. Ayan. Kunti lang kainin natin kasi gabi na. Pero joke lang yon.
Ayan, tamang sandok lang ako at ito yung kasama ko. Kahit ano pang ginagawa niya, kakain na kami. Kain na din kayo. Thank you for watching. Bye!